Payapa, kalmado o tahimik. Ilan lamang ang mga salitang ito na maiuugnay natin sa lugar na ito. Ito ang White Sand Beach ng Bolinao. Ito ay isang nakakamanghang destinasyon na kilala sa kanyang maputing buhangin at malinaw na tubig. Isang lugar na masarap pagmasdan ang paglubog ng araw kasabay ng pagbaba ng tubig ng karagatan. Sa nakaraang episode ng ating paglalakbay sa bayan ng Bolinao ay ating nadalaw ang mala-Siargao vibes ng Camp Puor. Kilala ito sa mga hugot lines na tiyak na tatamaan ka at sa Balingasay River na isa sa pinakamalinis na ilog sa buong Region one. Dinaanan rin natin ang isa sa mga kauna-unahang lighthouses dito sa Pilipinas, ang Cape Bolinao Lighthouse. At ngayong huling episode ng ating paglalakbay sa bayang ito, atin namang susubukang maligo dito sa dagat na may maputing buhangin. Dadalawin din natin ang isa sa mga bagong resort dito na may maganda at Instagrammable na arkitektura, ang Old Rock Resort. At syempre, hindi mawawala sa listahan natin ang Saint James the Great Parish. Kaya tara, samahan nyo kaming muli sa huling bahagi ng aming paglalakbay dito sa bayan ng Bolinao para sa ating Bolinao Escapade, the Paradise of Northwestern Luzon.
Parola Lighthouse Parking Area.
forty pesos, may entrance na dyan.
In five hundred meters, turn left to stay on Cape Beach Crescent.
Hanap na lang tayo ng Oo, hanap na lang tayo ng resort. Hanap na lang tayo ng resort.
Muna.
Oo. Para makapag charge muna tayo. Sana hindi umulan mamaya. Bolinao Beach Resort and Hotel. Treasures of Bolinao. Kubo Cottage. Doon kaya? White Sand Dream. Wala na, no trespassing na dito. Nature's Camp na yan. Alright! Pauwi na tayo.
Pagkatapos naming kumain pagkagaling sa Cape Bolinao Lighthouse ay napagpasyahan namin na umuwi na lamang sana dahil halos puro fully booked na ang mga hotels dito. Ngunit sa aming paglalakbay pauwi, may nakita kaming beach resort na walang katao-tao. Hapon na o malapit na sa dapit hapon ang oras kaya tahimik at kalmado na ang paligid. Sinubukan naming mag-inquire at sakto, open naman sila for overnight stay. Ito ang Max and Rose Beach House. May mga nipa hut sila dito na maaaring pagpahingaan o pagtulugan at maaari mo ring rentahan sa murang halaga.
Pagsapit ng dapit hapon o takip silim ay nagtampisaw kami saglit at narito ang aming mga natuklasan sa malinaw na tubig ng dagat na ito. Low tide ngayon kaya maaaring puntahan ang pinakagitna ng dagat kung saan may alon. Sinubukan kong pumunta sa gitna ngunit bigla akong may nakita at natapakang mga hindi pamilyar na lamang dagat. Akala ko nga noong una ay ahas ng dagat kaya gulat na gulat ako nang matapakan ko ito. Meron pa itong isa na mala starfish kung titignan ngunit matinik din kung hahawakan.
Galing dito. Parang may mga octopus dito. Hindi ko alam kung octopus tong mga to. Yan oh. Oh. Ayun. Ay, hindi ata. Ba't ganun? Yung galamay nila.
Nakakatuwa na nakakagulat ang karanasan namin ito ngunit sadyang bahagi na ito ng ating yamang dagat. Kinaumagahan araw ng linggo, maaga kaming nagising at kitang-kita ang pagtaas ng tubig sa dagat. High tide pala ngayon kaya pwede na maligo sa bungad lamang. Kaya let's go! Try nating maligo!
twenty-four hour gas station's been closed. The irony's not lost on me, I'm freezing to the bone. But what bothers me is I'm so far away from home. What bothers me is I'm so far away from home, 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 home. A little more gas, little more gas for me, please. Just crack open the window and all I need is speed. But what bothers me is you're not sitting next to me. What bothers me is you're not sitting next to me. And I know that life is rough like this road, and sometimes all I do is spin in the snow. And I want you, I want you to know that I felt what it's like to feel so low, like a shadow on the road, just a shadow on the road.
Let me in, let me in from the cold. Old friends are good, but strangers are like gold. 'Cause everything I say is new, and nothing gets old. 'Cause everything I say is new, and nothing gets old. And I know that life is rough like this road, and sometimes all I do is spin in the snow. And I want you, I want you to know that I felt what it's like to feel so low, like a shadow on the road, just a shadow on the road, just a shadow on the road, just a shadow on the road, on the road. I'm traveling light, but I got your memory in tow of us on the street, just dancing toe to toe. What bothers me is that lonely song on the radio, telling me to go, telling me to go, telling me to go now.
Pagkatapos naming maligo, nagbihis na kami para ready to go home na. Bago nga kami umuwi, amin munang dadalawin ang Old Rock Resort. Nakikita na po namin ito sa mga Instagram o sa mga Facebook post ng iba't ibang vloggers.
Alright, so turn left tayo dito sa part na to, Old Rock Resort. Dami rin palang beach resorts dito maliban sa Old Rock. Pero papasok tayo doon. Continue for one point four kilometers. three minutes. Daming kainan dito. Makulimlim ang paligid. Mukhang uulan na naman. Oh.
Yan. Old Rock. Talagang bato yung ginamit nila oh, na signage.
Meters, you will arrive at your destination.
Ayun! At nakikita na natin ang arc ng Old Rock Resort. Yan na. Ganda oh. Layo pa lang. Kikita mo na yung signage niya. Old Rock Resort.
You have arrived.
You've arrived. So, you've arrived. Dito na tayo.
Ang Old Rock Resort ay isang resort na may nature-themed architecture na nilagyan ng mga natatanging pattern ng bato na matatagpuan sa baybayin ng Barangay Arnido, Bolinao, Pangasinan. Kung titignan sa bungad nito ay napaka-aesthetic ng pagkakagawa. Maniniwala ka na tunay na mga bato ang inilagay sa mga istruktura nito. Dagdag sa ganda ng resort na ito ang malinaw na tubig ng katabing dagat na may puting buhangin din. May mga tindahan na rin dito at mga nagtitinda ng pampapawi ng gutom at pamawi sa init ng panahon. May mga swimming pool ito at ilang mga hotel rooms, maaring mag-day tour dito for visitations at syempre, pwedeng pwede rin ang overnight stay dito. Dahil malapit ito sa mga sikat na landmark ng bayan tulad ng Patar Beach, Cape Bolinao Lighthouse, Enchanted Cave, Saint James the Great Parish, Bolinao Falls at Bolinao Spectacular Rock Formations, mas madaling mapupuntahan na ng mga bisita ang Old Rock Resort at ilan sa mga pinakasikat na atraksyon sa bayan ng Bolinao.
Windows down, scattered clouds, smell of spring outside. Open road, you sitting close. Let's go somewhere far away. 'Cause if all I have is you, then I'll be just fine. Yeah, I'll be just fine. Heading for the western shore, while the sun it slowly fades. Days are full, and I spend them with you. So let's go somewhere far away. 'Cause if all All I have is you, and I'll be just fine.
Pagkatapos namin dito ay didiretso na kami sa mismong bayan ng Bolinao para dalawin naman ang isa sa mga pinakalumang simbahan sa Luzon.
Oh, welcome! Poblacion, Bolinao, Giant Clam Capital of the Philippines. Ah, ito yung munisipyo nila. Balin, Bolinao. Saan tayo? Liliko. Saan tayo?
In three hundred meters, turn right onto Don Alonso Pons.
Watsons. Oh, di ba? May Watsons na rin sila dito. Nung pumunta kami dati, wala pa tong mga tong infrastructures na ito. Oops, turn. Ha? Ah, doon, diretso. Sorry, kamali tayo.
On P. Calado towards C. Cacho. Head west on P. Calado toward Don Ponciano Cacho.
Doon pa, sa kabila.
Meters, turn right onto Don Alonso Pons.
Ah, doon pala.
Right onto Don Alonso Pons, then your destination will be on the right.
Dito? Right. Saan ba yung church nila? Ah, ito yung church. Pero saan yung entrance?
Destination is on the right.
Reserve parking. Pwede dito? Wala na. Park tayo doon. Wait lang.
Hindi, nandun. Kasya ba? Ay, nahulog.
Ito ang Saint James the Great Parish Church. Kilala ito bilang Bolinao Church at isang Spanish Colonial Church na matatagpuan sa Bolinao, Pangasinan. Ito ay itinayo noong sixteen oh nine ng mga paring Augustinian at isa sa pinakamatandang simbahan sa Pilipinas. Ang simbahan ay gawa sa mga itim na coral stones at kilala sa masalimuot na arkitektura at magandang interior. Ang simbahan ay nakatuon kay Saint James the Great, isa sa labindalawang apostol ni Hesu Kristo. Nakilala siya sa kanyang kasigasigan at sa kanyang pangaral. Siya rin ang patron ng Espanya, mga peregrino at mga sundalo. Ang simbahan ay isang sikat na destinasyon ng mga turista at isang dapat bisitahin para sa sinumang bumibisita sa Bolinao. Maaaring humanga ang mga bisita sa arkitektura nito, alamin ang kasaysayan nito at dumalo sa misa. Ang simbahan ay isa ring sikat na lugar para sa mga kasalan at iba pang espesyal na kaganapan. Sadya nga na isang paraiso ang bayan ng Bolinao sa Pangasinan, isang lugar kung saan ibinagsak ng kalikasan ang samut-saring naggagandahang natural na likas na yaman. Sana lumipas man ng mga taon, dekada o siglo, naway mapanatili ng bagong henerasyon ang ganda ng pasyalang ito. Hanggang dito na lamang ang video nating ito. Maraming salamat sa pagsama sa amin mula episode one hanggang ngayong huling bahagi ng ating paglalakbay dito sa Bolinao. Hanggang sa susunod na mga lugar na ating dadalawin. Ito po ang inyong Sirpogi ng Elyu na nagsasabing earn, travel and chill. Hanggang sa muli, paalam!